Okay, pili ka. Anong gusto mo dyan?
Yung salad na lang kaya doon yung tigis 100.
Yung?
Yung salad doon na tig 100.
Saan?
Yung doon, yung sinabi ko sa'yo, ay do, ay 100.
Tara, tara, tingnan natin. Eh, parang ito yung mas magugustuhan ko eh. Ayan, ito lang ang, ito lang afford namin. Mamaya ka na. <laughs> Ay, ayan oh. Magkano sa ganyan, ate?
Ah, 120.
120.
Ilang piraso?
8 pieces na po yan.
Ah, 8 lang.
Oh, ito na, babalik na kami. Ito talaga na-curious ako sa lasa niyan. May isang vlogger kasi na nagsasabing matabang daw siya. Nung natikman niya daw yan, sakto lang sa, para sa kanya yung lasa. Hindi naman siya ganun ka, hindi ko naman sinabing hindi masarap. Pero parang hindi siya na-satisfied, ganun. Kaya yun, nag-base, dun, nag-base din ako sa panlasa niya, hindi ko na lang din sinubukan. So, ito na, babalik ulit kami doon. Ate, magkano po? 100 lang, be. Grab mo na. Ayan, ang sarap yan.
Isa nga ba to?
Oh. Sige. Ayun na lang.
Natanggap ba kayo ng Gcash din? Pero sige, magka-cash na lang ako.
Yun. Ano ba yun?
Hindi, tanong ko lang para ano.
Ay, pa, pa next natin bibilhin.
Yung maki, yung salad na maki roll.
Wala na, be. Welcome to my vlog! <laughs> Uy, sarap. Uy. Pero kasi naumay na ako sa man mamantika eh. Sa iba naman tayo tumingin. Natikman ko na siya actually. Masarap naman.
Seafood.
Uy, ito guys. Ito, di ko pa ito natitikman. Pero pakiramdam ko lasang ice cream lang naman siya eh. Gawa na lang tayo ng sarili. Saan?
Yung ano, yung pine yung pine-prepare pa lang para fresh.
Ay, 120?
Oh, 120 rin naman dun eh.
Eh, sige. Pero 'di ba parang ang konti lang nun, walo. Tapos dito, sampu.
Ay.
Eh, yun lang. Oo. Ah, sa kabila naman tayo, ang daming tao. Usually, pag ganitong oras, marami talagang tao to. Hindi na, hindi na bago to. Ito, ito talaga hinahanap-hanap ko dyan, guys. Kuya, magkano?
Lima isa na.
Lima isa na siya.
Sige.
Tingnan ko ba lang?
Oh, masiyahin bata oh. Happy?
Okay na ako dito, mura lang 10 pesos lang.
Ang laki ng kagat eh.
Pauwi na kami guys. See you later. Yan yung mga nabili.